Arestado ang dalawang dayo matapos magbenta ng ipinagbabawal na gamot sa operatiba. Ito'y sa isinagawang buy-bust operation ng otoridad sa Barangay Canaway, San Fernando City, La Union. Anim na pakete na naglalaman ng shabu na nagkakahalaga ng tatlumpu't apat na libong piso, marijuana residue na nakalagay sa wooden pipe at apat na sachet na naglalaman ng pinatuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng six thousand pesos ang nakuha pa sa kanilang kustodiya. Inaalam pa ng otoridad kung saan kinukuha ng mga sospek ang kanilang supply.
Magtatangka pa na magbabagsak ng illegal na droga dito, uh, hindi natin sila titigilan, hindi natin sila tatantanan hanggat hindi natin sila nahuhuli lahat, ma'am.
Sa lungsod pa rin ng San Fernando, dalawang lalaki rin ang naaresto matapos maaktuhang nagnanakaw ng gulong ng isang nasirang kotse na ipinarada sa bakanteng lote sa Barangay San Vicente. Narecover sa kanilang kustodiya ang gulong na may mags na nagkakahalaga ng ten thousand pesos at maging ang kanilang mga gamit sa pagbaklas.
May isang sasakyan na in-entrust doon sa isang tao, tapos uh, naaktuhan niya, nakita niya na kinukuha ng dalawang tao, ng dalawang suspect, yung gulong ng sasakyan doon sa part ng likod. So nagparesponde siya, nag-report siya sa P N P, nagresponde naman yung mga pulis, naaktuhan mismo nila na talagang kinukuha nila yung gulong.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.